Narito ang isang nakakatulong na tip. Sigurado akong marami sa atin ang nakaranas ng biglang pangangailangan ng cash. Halimbawa, bibigyan mo ang iyong mga apong pabaon pero wala kang wallet o nakalimutan mong dalhin ang iyong card. Nakakahiya, di ba? Pareho din sa kasal o burol, o kapag biglaan kang kailangan ng pera. Ngayon, dahil mobile payment na ang uso, bihira na tayong magdala ng wallet kaya madalas mangyari ito. Kumusta? Ako si Your Name, Friendly Persona, at tuturuan ko kayo kung paano gawing madali ang paggamit ng smartphone. Ngayon, ibabahagi ko ang apat na paraan para makapag-withdraw ng cash sa ATM gamit lang ang iyong cellphone kahit wala kang card. Sabay-sabay nating tutuklasin ito, kaya siguradong makakatulong ito sa inyo. Paraan 1. Make withdraw sa ATM ng walang card gamit ang GCash, Maya. Ang una ay ang cardless withdrawal gamit ang iyong e-wallet tulad ng GCash o Maya. Marami na ang gumagamit nito ngayon para makapag-withdraw ng walang card, di ba? Una, buksan lang ang iyong GCash, Maya app. Hanapin ang cash out o withdraw option. Kadalasan ay makikita mo ito sa ibabang bahaging screen o sa menu. Kapag nakita mo na, ay tap ito. Kung hindi mo mahanap, pwede kang mag-type ng cash out sa search bar sa itaas. Pagpasok mo, makikita mo ang pagpipilian tulad ng ATM withdrawal o cardless withdrawal. Ay tap ito. Ang kailangan mo ay may sapat na balanse sa iyong e-wallet dahil dito kukunin ang pera. Ngayon, paano natin i-withdraw ang pera? Pumunta sa isang ATM na may partner na bangko tulad ng BPI, RCBC, Union Bank o sa mga convenience store na may ATM na sumusuporta sa cardless withdrawal. Sa screen ng ATM, hanapin ang cardless withdrawal o GCash divided by Maya withdrawal. I-tap ito. Makikita mo ang malaking QR code o authentication code sa screen ng ATM. Sa iyong cellphone, buksan muli ang GCash, Maya app, pumunta sa cash out at i-scan ang QR code o ilagay ang authentication code. Pagkatapos, ilagay ang halaga na gusto mong i-withdraw sa iyong cellphone at ang iyong MPIN. Pagkatapos, sa screen ng ATM, ay tap ang confirm o done. Maririnig mo ang tunog ng pagbibilang ng pera at lalabas na ang cash. May ilang mahahalagang bagay dito. Ang cardless withdrawal gamit ang GCash, Maya ay kadalasang may limitasyon, halimbawa P10,000 bawat transaction at P20,000 bawat araw. Kung kailangan mong malaking halaga, maaring hindi ito ang pinakamainam. Ngunit sa kabilang banda, ligtas din ito dahil kung mawala ang iyong cellphone, hindi ka masyadong mapangangambahan na maubos ang pera mo. At ang fees? Karamihan sa mga e-wallet ay may kaunting transaction fee para sa ATM withdrawal, karaniwan ay P10, P20, Makikita mo ito bago mo i-confirm ang transaction. Kaya kung gusto mo ng cash para sa pabaon o sa emergency, kahit wala kang card, hindi na problema. Paraan 2. Mag-withdraw sa ATM ng walang card gamit ang bank app, Union Bank. Ang pangalawang paraan ay mag-withdraw ng cash gamit ang app ng bangko na ginagamit mo. Halos lahat ng malalaking bangko tulad ng BPI, BDO, Metrobank, at Union Bank ay may ganitong serbisyo. Magkaiba lang ang pangalan ng menu, pero pareho lang ang prinsipyo. Ngayon, gagamitin ko ang Union Bank bilang halimbawa. Una, buksan ang iyong Union Bank online app. Sa kanang itaas ang screen, makikita mo ang menu icon, kadalasan ay tatlong linya. I-tap ito at hanapin ang cardless withdrawal o ATM withdrawal. Kung hindi mo mahanap, i-type ang cardless sa search bar. Kung ito ang unang beses mong gagamitin, kailangan mong i-set up ang iyong account. Piliin ang account na gagamitin mo sa withdrawal. I-confirm ang iyong mga detalye at maaring kailanganin mong ilagay ang iyong one-time password, OTP, na ipapadala sa iyong registered mobile number. Pagkatapos nito, handa ka nang mag-withdraw gamit ang iyong smartphone ng walang card. Ngayon, paano ka mag-withdraw sa ATM? Pumunta sa isang Union Bank ATM. Sa screen ng ATM, i-tap ang cardless withdrawal o withdraw without card. Pagkatapos, pipiliin mo ang Union Bank Online o Mobile App Withdrawal. Ang screen ng ATM ay magpapakita ng isang reference number o auth code na dapat mong ilagay. Ngayon, bumalik sa iyong Union Bank Online app. Sa cardless withdrawal menu na pinuntahan mo kanina, makikita mo ang option para sa Generate Reference Number o Get Authorization Code. I-tap ito. Ang app ay bubuo ng isang reference number o authorization code na may 6,8 digits. Ito ang gagamitin mo sa ATM. Ilagay ang reference number divided by authorization code na ito sa screen ng ATM. Tandaan, ang code na ito ay may validity period. Kadalasan ay 10 minuto lang. Kaya huwag kang kumuha ng code habang nasa bahay pa. Kumuha ka ng code kapag nasa harap ka ng ATM para hindi mag-expire. Pagkatapos mong ilagay ang code, ilagay ang halaga na gusto mong i-withdraw at ang iyong ATM PIN. Lalabas na ang pera mo. Walang card, walang passbook, napakadali. Kung gusto mong i-deactivate ang serbisyong ito sa hinaharap, bumalik lang sa cardless withdrawal menu sa app at itap ang deactivate o remove. Ang Union Bank ay kadalasang nagpapahintulot ng withdrawal na hanggang P20,000 bawat transaction at P50,000 bawat araw sa Union Bank ATMs at walang transaction fee. Napakalinaw, di ba? Kahit bihirang gamitin ang cash ngayon, may mga pagkakataon tulad ng pabaon o emergency na kailangan mo talaga ng cash. Sa mga ganitong sitwasyon, Makakatulong sa iyo ang nga pamamaraang ito kahit wala kang dala na card. Paraan 3. Mag-withdraw sa ATM gamit ang PayMaya, GrabPay tulad ng Samsung Pay. Ang pangatlong paraan ay gamit ang iyong PayMaya card o GrabPay card, na may functionality na parang Samsung Pay, ngayon ay tinatawag na Samsung Wallet. Kung gumagamit kang PayMaya o GrabPay, alam mo na ito ay ginagamit para sa online payments at sa paggamit ng kanilang virtual, physical card. Maaari din itong gamitin sa ATM withdrawal. Una, kailangan mong mag-set up ng virtual card sa PayMaya o GrabPay app. Buksan ang app at hanapin ang cards o virtual card section. Kung wala ka pa, i-activate ito. Kailangan mong i-link ang iyong PayMaya, GrabPay account sa virtual card. Sundin lang ang mga instruction sa app. Kailangan mo ang verification tulad ng one-time password, OTP, o fingerprint authentication. Kapag na-set up na, handa ka na. Ngayon, paano ka magwi-withdraw? Ito ay tulad ng paggamit ng regular na debit card. Sa PayMaya, GrabPay app, tiyakin na may sapat kang balanse. Pumunta sa ATM ng alinmang bangko na tumatanggap ng Visa, Mastercard. Sa screen ng ATM, i-tap ang withdrawal. Ilagay ang iyong PayMaya, GrabPay virtual card number, at CVV kung kinakailangan. Pero kadalasan sa ATM hindi na. Mas madalas, ito ay gagana kung mayroon kang physical PayMaya card at gagamitin mo ito tulad ng isang debit card. Pero para sa cardless approach na katulad ng Samsung Pay, mas angkop ito sa mga ATM na may NFC, Near Field Communication Reader. Sa Pilipinas, hindi pa gaanong kalat ang NFC-enabled ATMs para sa e-wallets. Kung mayroon man, pumunta ka sa ATM, tapikin ang cardless transaction at piliin ang e-wallet mo. Pagkatapos, itapat ang iyong cellphone sa NFC reader ng ATM at kumpirmahin ang transaction sa iyong app. Gayunpaman, mas praktikal pa rin ang physical PayMaya, GrabPay card para sa ATM withdrawal. Kung mayroon kang physical card, gamitin mo lang ito tulad ng debit card mo. Ilagay ang card, ilagay ang iyong PIN, at ilagay ang halaga ng withdrawal. Ang PayMaya, divided by GrabPay, ay mayroon ding withdrawal limits at fees. Halimbawa, maaaring P20,000 bawat withdrawal at may transaction fees, lalo na kung gagamitin sa ibang bangko o ibang ATM network. Tandaan na ang ATM na pinakamainam ay ang sariling network ng iyong bangko para maiwasan ang fees. Kahit na mas maginhawa ang paggamit ng apps para sa withdrawal, laging tandaan na ang pagkakaroon ng nakarehistrong card ay makakatulong din. Sa isang beses mo lang na setup, Mas mabilis ka nang makakakuha ng cash mula sa mga ATM nang walang card. Nakita niyo ba ang mga paraan na ibinahagi ko ngayon? Narito ang ilang karagdagang tips. Paano makahanap ng ATM? Kung nasa bagong lugar ka at hindi mo alam kung saan may ATM, buksan lang ang Google Maps. Sa search bar, i-type ang ATM o cash machine. Magpapakita ang mapang lahat ng ATM sa paligid mo. Makikita mo ang impormasyon tulad ng pangalan ng bangko, distansya, at kung bukas pa sila. Kung nalilito ka sa daan, itap ang ATM icon para makita ang street view kung available, at makita ang itsura ng entrance. Kung hindi tugma ang resulta, i-refresh mo lang ang iyong lokasyon sa mapa. Kung nahahanap ka sa ibang lugar, ilipat lang ang mapa sa gitna ng lugar na iyon at itap ang search in this area. Tandaan ang validity period. Ang mga authentication code o QR codes na ibinibigay ng apps ay may expiration. Kadalasan, 10 minuto lang ang bisa nito, at pagkatapos ay mawawala na. Kaya huwag kang kukuha ng code ng maaga. Kung kukuha kang code sa bahay, at pagdating mo sa ATM, ay tapos na ang oras. Kailangan mong kumuha ulit. At nakakahiya kapag may nakapila. Kaya, kumuha kang code kapag nasa harap ka ng ATM para safe. Withdrawal limits. Ang mga cardless withdrawal services gamit ang bank apps, GCash, Maya, at PayMaya ay may limits. Kadalasan ay P10,000 hanggang P50,000 lang ang pwedeng i-withdraw bawat araw. Hindi ka makakapag-withdraw ng malaking halaga ng sabay-sabay. Pero sa kabilang banda, mas ligtas ito kung sakaling mawala ang iyong cellphone. Kaya, huwag kang mainis sa limit. Isipin mo na lang na safety feature ito. Narito ang mabilis na buod ng ating tinalakay. GCash, Maya ATM cardless withdrawal. Gamit ang app, scan ang QR code sa partner ATMs. Bank app cardless withdrawal. For example, Union Bank. Generate ng authorization code sa app, ilagay sa ATM. PayMaya, GrabPay card withdrawal. Kung may physical card, gamitin sa ATM. Kung may NFC-enabled ATM, itapat ang cellphone. Ngayon, kahit wala kang card, hindi na problema ang pag-withdraw ng cash gamit lang ang iyong smartphone. Gamitin mo ang pamamaraan na ibinahagi ko ngayon. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like at subscribe. Pwede mo rin i-share sa pamilya at mga kaibigan mo para mas marami ang makinabang. Kung nasubukan mo na ang mga feature na ito, ibahagi ang iyong karanasan sa comment section. Maligayang Pasko at manatiling malusog. Makikita-kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat!